Okay, isang dating matinee idol ang laman ng bulong-bulungan ngayon dahil sa umano'y kakaibang interes nito sa mga lalaki. Kilalang maginoo at heartthrob noong kasikatan niya, pero ngayon tila mas ganado raw ito kapag lalaki ang kaharap kaysa babae. So, siney itey, hulaan yarn.
Diyos ko!
Oh.
Ito kasi, actually ito, noon pa naman nachichismis na bading girl si.
Nagladlad na. Oh. Oh.
Kaya lang syempre that time, may name siyang iniingatan, may career siya, kaya hindi umaamin, di ba?
Corrected by. At sikat siya. Mm.
Pero ngayon medyo naglaylo na siya sa showbiz, hindi na ganong sikat, di ba? Ayan, nagladlad na ang lola mo at tumahanap na ng ganito pulang-pulang kinakain, di ba?
Oo, pero hindi siya yung ano, na nagbababae na ano, gano'n pa rin siya at is pa rin na lalaki pa rin ang ano, aura niya, 'di ba?
Charos! Ah, yung simple lang. Oh, pero lalaki pa rin ang hanap, di ba?
Mm, yes.
Parang ganon.
Pero lalaki na talaga ang hanap niya ngayon.
Correct. Ako din ako
Hmm.
Parang kayo lalaki aura ninyo.
nagtaka. Ako din ako nagtaka kasi noon paalam na natin na isa siyang bading girlsy.
Oh.
Pero wala namang masama sa bading, di ba?
Ayun na. Mahulaan kaya yan?